Okay. Sir, ano yung pinakita natin, ano? Na, doon sa dalawa, okay lang. Eh, si sir, sir, puyat ka?
Oo, sir, kanina. Ah,
Kanina sabi mo, seven hours ang tulog mo. Ay, puyat ka na. <laughs>
hindi sir, na ano kasi kahapon ay pinuntahan.
Ah, may pinuntahan kahapon. Okay, sige.
Ay, pakihawak mo ulit. Share lang ulit.
Nag-date kahapon, ano?
Ay, sige.
Okay.
Naka ano to?
Makita niyo mga kasama, yung sa dalawa, hindi ko na masyadong kinontra kasi normal yun sa kanila. Yung one fifty, one ninety, okay pa yung grip nun, ano? Kaya si Sir Rubibansa daw, sabi, tagilid pa daw. Okay. Ano pa ibig sabihin nun? In two inches distance, alam nyo naman na ibababa ko, ikiklip nyo lang. Diba? Pero yung reaction time natin, slow as we age. Imagine ninyo yung kamay ninyo nasa cambio, nasa cellphone, at yung pinakamasama, nasa belt bag. Kayo naman, kung hita-hita ka agad kayo. Kasi yung nasa likod, kabisado-kabisado niyo, masama, konduktor niyo yung nasa likod ninyo eh. Okay? It is very dangerous. Baka pag nangyari yon, it is too late for you to grip the vehicle. Especially sa mga class one. Ang gagawin dapat all the time, maliit na bagay, two and ten o'clock.
Ah, ganyan po, sir.
Wag pong nine. Iba kasi nine, three and nine eh.
Ay, opo, sir.
Nakaganyan, no? two and ten.
Yung ano ko sir, minsan yung hulma ng ano, nobela.
Hulma nung manubela. Oo.
Oo.
Napakahirap lalo na pagka bumaba ka pa. Yung iba nandito nakahawak.
Oo, sir.
Okay. Kaya pinaka-proper grip niya, taas. Remember, papalag po yan.
Oo, sir.
Pag dito, wala kang control. Pag dito, halos buka ka. Dito, nakadiin ka pa. Okay? Nakadiin ka, yung control mo, mas malakas kumpara na sa kaganon ka. Okay? Yun yung ergo nung pag nagmamaneho ka. Four.
Four.
Kita? Much more kung wala doon sa manubela ang hawak niya. Kaya po dapat ten and two o'clock lagi. Because that will be very dangerous. Remember, your speed plus your vehicle weight will be the one na magpapalag. Kaya po yan gumaganon, out of balance na ang sasakyan. And never apply brakes. Okay? Kaya po dapat nandun, hindi po hawakan ng manubela because that's the tendency kasi nga hindi nakahawak yung isang kamay. Minsan naka no hands pa nga. Dapat kontrolin ang manubela. Kung bakit control, ibig sabihin, from the very start, nakahawak ka ng proper, kontrolin ang manubela, tanggalin ang paa sa silinyador, at dahan-dahan babagal yan, at doon ka mag-apply ng brake pag nakokontrol mo na yung sasakyan. Papalag po kasi siya.
Okay. Pag ikaw ay tumapak ng preno, katulad ng nangyari, alam niyo yung nagdi-drifting?
Yes, sir.
Di ba? Sa drifting, ang gagawin niyan, preno, handbrake, para kumakaskas pa yung gulong, yung umiikot yung sasakyan. Yun po yung nangyayari. Okay. Kaya dapat ten and two o'clock tayo. What happened? Oh, nag-Viber na naman tayo. Wala na.
May kinan ay banawa.
Okay, may ano lang yung slides na ito.
Pulki ni Avenida.
Yung end mo muna.
Malaki ni Avenida.
Ayan. Okay na ba? Okay. Sige, sasakyan. R A eighty-seven ninety-four, I'll just skip this one po. Hindi po para sa inyo to. Sa mga truckers po ito. Leave ko lang tong slides na to, Dek. Sa sarili. Okay. How are we going to check ourselves? First, magsuot ng sapatos. Yan. Lahat po ba nakasapatos pag nagda-drive? Sino po may baon tsinelas? Lahat din, ano? Nagsasapatos pagka nasa garahe? Uh, pagka nakikita, pag nasa labas, hindi na. Uh, panligo lang. Okay. Mga kasama, kaya po kayo may huli ng wearing slippers. Di ba? Meron kayong huli ng wearing slippers. As a public utility transport, you are required to wear a closed shoes. Professional driver's license po tayo. Okay? Bakit po? Because there is an assumption na kayo ay professional, that is your mode of living. Yan yung ikinabubuhay natin. Okay? So, ibig sabihin, lagi kang nandyan kasi para mabuhay, kailangan mong mag-drive. Ngayon, kung ikaw ay nakasandals or nakatsinelas, kung ikaw ay mangawit, may fatigue factor na nga, pe pwedeng mag-slide yung paa mo at pagkatatapak ka sa preno, sumabit yung mga dahon ng tsinelas sa silinyador.
Eh.
Sa halip na nakapreno, dumiin pa ang silinyador.
That is the safety reason bakit po dapat kayo nakasapatos. Bakit yung mga non-pro, yung mga nakakotse ay okay lang nakasandals? Wala silang huli ng wearing slippers. Tama? Yun po ang dahilan nun. Hindi po, po, hindi po yan para mag-japorms lang kayo, kundi dahil yan sa safety ninyo, kaya dapat kayo naka-tsinelas or nakasapatos. Secondly, komportable ang damit. Okay naman yung mga uniform ninyo. Wala nang ordinary, no? Wala na, no? Okay na. Lahat aircon na. Okay. Isa lang naman yung sa hinihiling namin na kung magagawa kayo ng uniform, do make sure put in consideration yung mga driver ninyo. May iba kasing company, nagbibigay ng uniforme, sobrang init or makakapal. Although aircon ka, in, mainit naman yung uniforme mo, hindi pa rin improper yung ventilation sa katawan ng driver. So dapat lang dito, yung komportableng damit. Madalas ito sa mga trucking or sa ibang company na hindi aircon yung mga unit eh. Okay. So dito hindi naman masyadong issue. So ensure lang po, lalo na yung mga nasa office na nagdi-design, kung anong tela yung gagamitin. Baka naman manipis naman, naka-aircon sila. Di ba? O may jacket naman daw kayo. Mag-jacket na lang. Bawal na. Yon. So, yun lang po ay consider natin. Ano? Kung yan ay naka-aircon, pagtapos syempre hindi naman natin pwedeng hinaan yung aircon sa mga motorista natin. Okay. So, yun po dapat ay put in consideration. Next. Hindi sobrang busog. Yan. Ano po bang masarap gawin pagkakain? Matulog. Hindi po ba? Ang pinakamasarap gawin up pagkatapos kumain ay matulog. Pero anong ginagawa ninyo pagkatapos ninyong bumiyahe? Pagdating sa garahe?
Tagay.
Cellphone, pahinga, tapos kain, biyahe.
Akala ko tagay.
Okay, yan po. Alam nyo po na ang mga road crash, ito, N L E X data, most of the incident happened at around two to six P M. Alas dos ng hapon hanggang alas sais ng gabi. Magkatapos, mananghalian at magmerienda. Yung fatigue na pinag-usapan natin, yung sleepy driver natin, alam na alam nyo yan, na pagkakain, masarap matulog. Anong ginagawa nyo? Biyahe, pahinga, kain, biyahe. Yung hindi pa minsan pahinga, scat, Viva Max, kain, biyahe. Okay? Mga kasama, pwede niyong palitin yung cycle. Biyahe, kain, pahinga, biyahe. Okay. Yung tulog, hindi rin masyado. Depende kung gaano kahaba. Kasi nga po, may sleep apnea. Yung proper lang po yung resting. Kaya hindi namin nire-recommend yung mga forever night shift. Okay? Dahil po meron yan epekto sa katawan ng tao. Hindi po tayo nocturnal.
Alam niyo yung nocturnal? Yung gising sa gabi? Oo. Tulog sa umaga, gising sa gabi. Hindi po tayo ganun. Human po tayo. Okay? Yung katawan natin, built-in siya talaga na mamahinga sa gabi at gumising sa umaga. Kaya po yung cycle na yun, very important. Pagod, hindi po energy drink ang kailangan. Pag pagod, ang kailangan, pahinga at tulog. Hindi po sting. Sisirain yan yung mga kidney ninyo. Ang lakas niyan. Ay- Ayoko mag-ano, kasi mag-mention ako ng mga brand. Ang dami pong mga may issue pagdating doon sa mga energy drink ninyo. Next. At inaantok. Mukhang inaantok na kayo eh. Ha? Gutom. Hindi, pag gutom kayo, hindi kayo aantokin. Maniwala kayo. O sige, para matanggal ang antok nyo. Pengi akong apat na pinakamatitikas for five thousand pesos dito sa harapan.
Yun oh.
Ayan. Apat na pinakamatitikas dito sa harapan.
Hinahanap-hanap ko, tama na.
Ma'am, yung five thousand mo, pakigaya.
Mananalo na ako dyan. Mananalo na ako dyan.
Five star. Nakasali ka na ba kanina? Hindi pa? Hindi pa.
Mananalo na ako dyan.
Oh, meron ng five star.
Galing na ako dito.
Oh, ma'am, akin yung five thousand mo dito. Ah, ito na. Naku, bagong-bago pa. For five thousand. Oh, ayun, no, meron na. From Cisco. Cisco. Oh, from Cisco. No, no, solid, ano, North? First North, First North, and Bataan. Sige, kahit po sino, basta represented. Pwede rin pong isang taga-opisina para lima. Okay na tayo. Ayan, para may chance yung mga taga-office na nagda-drive. five thousand peso. O, dali na, kulang pa yung dalawang grupo. O, nasa na? Dadalawa to.
Ah, Sir Jun. Sir John, five hundred yan.
O, kulang pa pala isa.
Ay, five thousand.
Last one. Office po yata yung isa eh. Office po yata yung isa. Sino ba pong walang representative? Napakagalante talaga ng ano, oh. Ng grupo na to, limang libo, cash kagad. Okay. Sige. Win.